Mga Awit, Chapter sixty-three. Isang awit ni David nang siya'y nasa ilang ng Juda. O Diyos, Ikaw ay aking Diyos, maaga kitang hahanapin. Ang aking kaluluwa ay nauuhaw sa iyo. Ang aking laman ay nananabik sa iyo sa isang tuyo at uhaw na lupain na walang tubig, upang makita ang iyong kapangyarihan at ang iyong kaluwalhatian, gaya ng nakita ko sa iyo sa santuario. Sapagkat ang iyong kagandahang loob ay maigi kaysa buhay, pupurihin ka ng aking mga labi. Sa gayo'y pagpapalain kita habang ako'y nabubuhay. Aking itataas ang aking mga kamay sa iyong pangalan. Ang aking kaluluwa ay mabubusog na gaya ng utak ng buto at katabaan, at pupurihin ka ng aking bibig na may masayang mga labi. Kapag naalala kita sa aking higaan at nagbubulay-bulay sa iyo sa mga pagbabantay sa gabi, sapagkat ikaw ay naging aking saklolo, kaya't sa lilim ng iyong mga pakpak ay magagalak ako. Ang aking kaluluwa ay sumusunod na mainam sa iyo. Ang iyong kanang kamay ay umaalalay sa akin. Ngunit yaong nagsisihanap ng aking kaluluwa upang wasakin ito ay pupunta sa pinakamababang bahagi ng lupa. Sila'y mga bubuwal sa pamamagitan ng tabak. Sila'y magiging bahagi ng mga soro. Ngunit ang hari ay magagalak sa Diyos. Ang bawat nanunumpa sa pamamagitan niya ay luluwalhati. Ngunit ang bibig ng mga nagsasalita ng kasinungalingan ay titikom.